Nagawa mo?
Nagpa-practice sa Maya Videographer.
Ba't ang baba naman yung sili mo?
Sili ko?
Oo.
Masyado bang mababa?
Ang baba, oh. Tingnan mo, ang baba.
Mababa ba?
Oo, ang baba ng sili.
Eh sabi kasi dapat ganyan daw kababa.
Oh. Ganyan talaga ang pagkakalagay niyan, ganyan kababa.
Oo. Oo, videographer. Magkasama yan. Si Rubber Dicky. At saka yung sili.
Rubber dicky talaga.
Wow. <laughs> Yung rubber ducky. So, ito muna mga batang helmet. Syempre today is a very, very happy day sa lahat ng mga bagong pasok sa channel to. Please don't forget to click the subscribe button, tiny bell para lagi updated sa lahat ng mga inepalan sinasawsawan namin ni Videographer. Ako, videographer ah.
Hmm. Mhm.
Syempre, hindi pa rin tapos ang Quibs serye.
Oo nga eh.
Diba, kagabi binalita nga natin kung talaga bang naka-fly-fly na si Quibs or andito pa.
Mm. Mm.
Pero ito, videographer, may lumabas na naman.
Hmm. Na ano?
May pumipigil sa subpina.
Oh!
Masyado daw kasing nakakahilo kung ba, di ba nakakautal? Bakit daw kasi kailangan pa raw, masyado daw nakakahilo.
Ang alin na naman?
Pag daw binigyan pa ng subpina si Pastor Quibs.
Oh.
Oh, mga bata helmet, tataka kayo kung saan galing yan.
Subpoena lang naman yun.
Oh, ito. Oh, di ba, videographer? Yan yung pahayag ni IMEE Marcos, videographer.
Mhm. Oh, si Super Ate!
Yes, si Super Ate. Kasi nga, may mga senador daw na gustong bigyan pa ng subpina si Pastor Quibs.
Oo nga naman kasi. Teka, yung sili mo bumababa masyado.
Eh kasi nga, di ba nga, masyado bang mababa?
Oo, baba.
Eh, ganyan daw kasi dapat talaga yan, videographer.
Okay.
Pero, syempre, kaya nga bibigyan ng subpina kasi nga, hindi nga siya nag-a-appear, hindi siya nagpapakita sa hearing.
Oo nga eh. Ba't ba ayaw niya magpakita?
Pero ito pinagtataka ko mga Kaya nga eh, di ba?
A-appear lang naman eh.
Ano ba tinatago? Pero ito yung pinagtataka ko mga batang helmet. Bakit? Si Super Ate, eh para yatang kampi kay Pastor Quibs.
Oo. Ikaw naman, makapagsalita ka naman.
Hindi ba?
Ikaw naman. O baka malaglag naman yung mababa mong sili.
Eh, hindi naman. Talaga, ano na yan, videographer?
Oh.
Nakaglue na yan dyan. Kahit mababa yan, nakaglue na yan dyan. Pero ito nga, videographer, nakakapagtaka lang mga kabatang helmet.
Mm. Mm.
Di ba si Pastor Quibs, dikit na dikit yan kay Tatay Diggs sa mga Duterte.
Oh, tapos? Oh, ano naman gusto mong anuhin?
Eh bakit naman si Super Ate? Dumidikit din ba siya?
Oh, eh, super silang lahat. Super to super.
Pero bakit kaya mas gusto niya na hindi bigyan ng subpina si Pastor Quibs? Dahil daw masyado daw nakakahilo?
Oo, siguro ano, nahihirapan na siyang multitasking. Kasi, oh, dami, busy-busy sila.
Kasi ang dami nga niyang ginagawa, no? Ang daming hearing. Oh, may hearing pa siyang, ano, siya yata yung chairman doon sa DSWD, sa AKAP program.
Oo, masyado nang maraming ginagawa.
Na, videographer, yan palang AKAP program na yan. Nakapirma naman pala si Super ate dyan.
Oh, eh, kailangan nga niyang aral.
Eh bakit sinabi? Hindi daw alam kung ano yung akap.
Oh, eh, ano, oh, eh,
Alien daw sa kanya. Ano ba naman talaga yan?
kailangan kasing pag-isipan muna ang lahat ng bagay-bagay.
Diyos ko! Naku mga kabata helmet, ito masakit ang likod ko ha, kasi tumalon ako kanina. <laughs> May nalulunod!
Ha? Ay, ba yun?
Nakakaloka for the content sa TikTok, tumalon ako.
Napala mo ka total.
Ayan, parang feeling ko may bali yung likod ko, videographer.
Ikaw naman kasi, pag tatalon ka mataas.
Eh, kasi mababa.
Huwag ka nung kababa.
Eh, kasi yun nga yung filter doon. So, ayan mga kabata helmet tayo. Comment down below nyo kung ano naman masasabi nyo hinggil dito sa statement naman ni Senator Imee.
Alam mo kasi, concern lang naman din siya sa mental health niya. Tsaka sa physical health niya.
Ganon?
At tsaka sa tulog health niya.
Saan?
Tulog health.
Tulog health?
Oh, kasi siguro nababawasan ang tulog hours niya.
Ah, pag maraming iniisip.
Maraming iniisip, maraming ginagawa.
Pero kasi, ito lang naman yun mga kabatang helmet.
Oo,
Napakasimple lang naman. Yung pag-appear, yung pag-attend, yun lang naman yung kailangan.
a-appear din yan in due time.
In due time pa, eh hindi nga natin alam kung naka-fly-fly na talaga.
Oo. In the perfect time. Kasi siya ang son of God.
Ito masakit yung balakang ko.
Siya ang appointed.
Stop!
Ay,
Bakit hindi ngayon masabi yung stop para ma-stop na yung mga kinakaharap niya?
baka in-appoint niya si Manang Imee. Na siya yung mag-stop.
Oo nga, no? Stop na subpoena. So, ay mga batang helmet, ay comment down below nyo dyan kung anong sabi nyo. Diyos ko, naku, videographer. Nako, maraming maraming salamat talaga sa lahat ng mga nagko-comment sa atin, no? Ang dami. Pero may mga comments doon na minsan hindi ko talaga maarok, videographer, kung anong, saang script nyo ba na kinukuha.
No, <laughs> mahirap siyang arukin. Ewan.
Kakaloka.
Baka yun ang bago. Uy, malaglag naman yung mababa mong ceiling.
Oo nga. Ganyan talaga kababayan. So, ay mga batang helmet, stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi ko minsan buhay yung nag-helmet din ang bukid keeps getting better every day! Hindi ko mataas talaga yung kamay ko sa talikod ko.
Ayan kasi, sa susunod, taasan mong talon mo.
<laughs> God bless everyone.
Huwag ganun kababa. Ay!